At ito na nga ang araw na mamimili tayo kung sino ang ating mabigyan sa ating R M C Luxe Box. Kaya naman andito tayo ngayon sa groceryhan at pinipili ko ang mga bagay o mga gamit na importanteng gagamitin lang talaga sa pangkusina. So ayan, naghahanap ako ngayon ng mga iba't ibang mga items na pwede nating mailagay sa ating R M C Luxe Box. At kung gusto mo naman na makasali or manalo ng ating pag-grocery box galing kay R M C Luxe, so mag-subscribe lang po kayo sa ating YouTube channel at mag-comment down below lang kayo sa baba. At dyan tayo mismo kukuha ng ating mabibigyan kung sino man ang maswerte na mapili ni R M C Luxe. Once na ma-message kayo ni R M C Luxe, so ibig sabihin ay kayo po ang ating lucky winner na mabigyan ng ating pag-grocery box galing kay R M C Luxe. So ayan, good luck sa ating lahat!
Hello, good morning mga ka-R M C. So, i-check muna natin yung R M C box natin before ako papasok sa trabaho. So, ayan, ito, papasilip ko sa inyo kung ano ang laman ng ating R M C box.
At ang swerte nga naman na makatanggap sa ating R M C box dahil marami tayong magagamit na pangkusina nga naman talaga. So sa mga mommies out there, so ito ang laman ng box na matatanggap ninyo once na ikaw ang ating mapili sa ating pamimigay galing kay R M C Luxe. So meron tayong, ah, pansit, coffee mate, at saka meron din tayong Nescafe dito. And syempre huwag natin kalimutan ang asukal. And of course, meron din tayong nilagay dyan na chocolate candy para sa mga kabataan. At ito naman ay cotton. So, pang facial sa ating mga mukha, mga mamis. And of course, next nating ilalagay ay walang iba kundi ang oatmeal. So, ayan, kung mahilig po ang ating mga kids ng oatmeal, so meron ilalagay natin dito sa ating box. And of course, huwag natin kalimutan din ang shampoo. So, isang dosinang shampoo po yan ang ilalagay natin sa ating box. And next, ang ilalagay natin ay walang iba kundi ang conditioner. So, ayan, isang dosina din na conditioner ang ilalagay natin dyan. So, sobrang makakatipid na po talaga kayo mga mamis. And ito naman ay tatlong pirasong Selka na sabon. And of course, dagdagan natin yan. So, another tatlong piraso naman na Safeguard na sabon. So, ayan. Sobrang tipid talaga mga kamamis. And of course, Downy para kung maglalaba ka, meron kang magagamit talaga. So, ayan. Isang banlaw na Downy. Ayan lang po. So, napakaswerte ng ating mabigyan ng ating grocery box galing kay R M C Luxe. So, wala po kayong babayaran dyan. Free shipping po ito once ikaw ang ating mapadalhan sa ating grocery box mga mamis. So, wala po kayong ibang gagawin kundi mag-subscribe lang po kayo sa ating YouTube channel at mag-comment down below lang po kayo at kung bakit gusto nyong manalo ng ating grocery box galing kay R M C Luxe. So, ayan. Dyan tayo mismo mamimili sa baba mga kamamis.
Kung ikaw ba ay deserving natin na mabigyan ng libreng pag-grocery box. So, ayan lang po. Napakasimple lang po ang ating pa-entry dito. So, mag-subscribe lang po kayo dyan sa baba at huwag kalimutan na mag-iwan ng bakas kasi dyan natin pipiliin talaga kung sino ang uh, lucky one na mabigyan or mapadalhan natin ito ng pa-blessings galing kay Rmclucks. So, ayan. So, ayan. So, almost punong-puno na yung uh, box natin. So, lalagyan pa talaga natin ng ibang mga items. Kung nakikita nyo, merong Cetaphil dyan, may tumbler, may tsinelas na Havaianas, and of course, may basahan para sa paa. So, ayan. Ayan na po ang ating pinakabuo na grocery box ang laman. So, good luck mga ka-R M C. And that's all mga ka-R M C. Thank you so much for watching of this video. Until next time. And huwag niyo pong kalimutan na mag-follow sa ating Facebook page, Rmclucks. And sa ating YouTube channel naman ay Rmclucks P H. So, subscribe now mga ka-R M C. Thank you so much and buyers!